Pangatlo guys, sobrang hirap ang venue natin kasi yung space ng paghahakutan ay patwalk lang, mahigit 100 meters.
Yes, hello, sound check muna tayo, no? Test muna natin yung mic kung mag-feedback sa malapit. Hello, hello, yes, sounds. Adjust tayo konti. Mid-high, bawasan natin ng konti dito sa equalizer. Ayan. So, pag may mga feedback, magbawas lang tayo sa high. Okay, tapos gain. 1, 2. Sounds. Konti na lang, konti na lang. Sound check mic 1, 2. High. Check mic 1, 2. Sound check mic 1, 2. Last. Okay, wala na. Okay, hello, yes, sounds. Tapos volume tayo, volume. Sound check mic 1, 2. Hello, yes, sounds. Sound check mic 1, 2. Tapos lagyan natin ng effects. Kasi walang effects kanina, no? So, effects tayo. Sound check mic 1, 2. Sounds. Yes. Sound. Sound check mic 1, 2. Pangsimbahan, try natin. Hello. Yes. Sounds. Sound check mic 1, 2. Hello. Sounds. Oh, malakas ang feedback. Sounds check mic 1, 2. Sounds. Yes. Hello, hello. Sound check mic 1, 2. Sounds. Okay na ba, boss? Okay na, pati echo natin. Okay, dito na yan. Hey guys, kung gaano kalayo yung binyahe namin. Ito mga bata, ito yung tumutulong sa amin. Ito. Ayan. Doon sila, ayan. Kita niyan. RTV tips lang malakas, guys. Oh. Layo niyan. Kumustahin natin sila doon kung nag-okay na ba sila.
O ayan, highway. Naka-vlog tayo, naka-vlog. Wala na nito, no? Wala na. Ayan, si Kuya. Salamat kuya sa iyong ano. Naka-video ako, nagba-vlog tayo. Ayan, mula dito. Verdant Heights. Hanggang doon. Sulit, sulit. Tanggal ang mga rayuma. Ayos. Happy Fiesta, C4 Bliss, no? Oo. Ayan, C4 Bliss dito sa may Peace 4. Sa loob ng Multinational Village. Ayan, mga kasama namin naghakot, mga bata. So ayan, may dala ako nitong ano, level bar, no, para mapantay natin yung ating balance ng ating mga speaker. Para sigurado tayong hindi siya matutumba. Tingnan natin kung talagang gitna na yung water. Yan. So pantay na pantay ang ating gawa trabaho, no? So ayan. Grabe, level na level ah. Buti may trapal. Safe na tayo. Tulala ka, huwag ka tulala. Eh, usog mo ito. Dyan.
Ha?
Okay na, okay na. Eh, usog mo kunti daw yung ano, tila. Tila, usog mo tila, tila. Tayo hindi ako mababa. Chan!
I love you.
Braso.
That is all what matters to me. And deep inside my heart is love that's meant to be. And deep within my soul is where you'll always be. Ooh. Some say love is like the moon and the stars that shines all night long. Some say
Itong, hello, hello, hello. Sound, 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 sound. O, ito namang isang mic, subukan natin. Hello. Yes, sound check, mic 1, 2. Sounds. Mas malakas ata to. Hello. Hello. Yes. Sounds. Sound check, mic 1, 2. Hello. Yes, sound. Sounds.
Hello, sounds, mic check. Hello, sounds, mic check.
Sounds.
Hello, sound, sound check.
Sound, sound. Mic 1, 2. Hello.
Hello, sounds, mic check. Dawata kini inusap nga chingkang gikan sa Pondo Ewa. Hello, sounds check.
Bigno, Dominador Bigno, Rogelio Pelicon, Rodolfo Pelicon, Mela Pelicon, Alicia Hable, Amado Hable, Ronnie Chan, Fortunata Ricamata, Freniete Alabado, Lenita Alabado, Matilda Pacata, Pablito Lumano, Ramil
Pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag. Sapagkat hindi kayo tumanggap ng espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot. Ang tinanggap ninyo ay espiritu ng pagiging anak, at ito ang nagbibigay sa atin ng karapatang tumawag ng Ama, Ama ko. Ang Espiritu nga ang nagpapatotoo, kasama ng ating espiritu, na tayo'y mga anak ng Diyos.
Kumapit ka, pagkat ngayon ang umpisa ng paglipad ng isang matayog na agila. Kasama ko lang wala ng iba. O Diyos, Happy Fiesta! Ingat kayo lahat! Pero ito, next song natin, Ang title nito is Habang Panahon, para sa lahat ng mga batang 90s. Ayan. Siyempre, hindi ko nakakatay na ako lang mag-isa. Kaya matatawagan ko, veterano sa East, ng TBS 3 sa pangkalahatan, Every Brown!
Hello, hello.
Alam niyo ba itong kantang to? Ito ang aming panahon.
Hello, hello. Hello, hello.
Batang 90s, maluwag na damit at pantalon. Mga pandiinan hanggang ngayon mabisa. Kahit na kanino mo pa ipagtanong. Ito ang aming panahon. Batang 90s, maluwag na damit at pantalon. Okay, game na.
Hello, hello. Yeah, yeah.
Hey!
Yeah. Yo.
Ito ang aming panahon. Batang 90s, maluwag. Itaas ang mga kamay! Hey! Hey! Ito ang aming panahon. Batang 90s, maluwag. Panahon ng madilim, saksi ako kung paano kumaripas. Takbo, sige umiwas, iwanan ng tsinelas. Naging buo loob mo na pasukin ang mundo tila si Talas. Nabunyal, hindi ito karera na madali ka tumama.
Tarima,
Madalas walang Black and every brown, marami na akong bagahe.
bumiyahe, pamasahe. Bago pa ako pumasok sa mahirap kong bagayan kung di mo to lalawakan.
Sa kalupitan ng galawan, hindi mo nalalawakan.
May matibay na pangalan at matinding kaya ko pa sumabay Sa dami ng humihila, kung aking masisiwa, kaya
Kalidad, kahit meron akong edad. Nalunod sa kasikatan, aking pinag-iwanan sila'y aking binaon mula noon hanggang ngayon. Every Brown, ika-anim ng bagong panahon.
Power shit, extra, bounce, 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 bounce. Lahat power shit, cover, bounce, bounce. That booty, hanggang tayo lumubog, hanggang tayo lumubog, hanggang tayo lumubog. Bounce that booty, hanggang tayo masabog, hanggang tayo masabog, hanggang tayo masabog. Yeah. Bounce that booty, hanggang tayo lumubog.
So grabe oh. Ito yung pinaka-worst ko na setup. Walang hinto yung ulan. Dalawa lang kami hakot. Grabe oh. Alas 4 na tapos, alas 3 kami pack up. Pagod ba? Oh. Ligo, basang-basa oh. So trap kami to sa gate kasi alas 5 pa open ang gate eh. So dumating kami 4:45 kaya waiting. Ayun, sarado. So yun na guys, good morning, no? Good morning. So nagising tayo ng alas 10. Nakauwi tayo kanina madaling araw is 4:45 na. At dumating tayo sa bahay ay sakto alas 5 dahil sa gate ay sarado. Pasensya na kayo no sa event na ito is hindi tayo naka-vlog ng maayos. Number 1 is naulan habang naghahakot. Pangatlo guys, sobrang hirap ang venue natin kasi yung space ng paghahakutan ay patwalk lang mahigit 100 meters. Patwalk lang ang sikip tapos lubak-lubak pa ito. Sa dami nating gamit, nakailang balik tayo. Buti na lang guys, tinulungan tayo maghakot doon sa mga tao doon, especially doon sa mga bata. Shout out sa inyo. Mga bata talaga naghakot nung pagpunta pa lang. Okay? Tapos buti na lang mayroon akong dalang trapal na 6 meters isa at saka 2 metro na trapal. Dahil wala akong tarpaulin doon. Ngayon paghakot namin, nilatag ko sa court yung ano, half court lang naman yun, yung mga gamit. May trapal palang malaki doon. Ang problema, kukwento ko lang sa inyo, yung trapal na nakalukot doon ay may tubig. Paghila nila, naglabasan yung mga tubig. Sus, siyempre, maamoy na yun, dahil matagal na naka-stock. Buti na lang may dala tayong trapal. Tinakpan ko lahat ng gamit natin bago pinatawid yung trapal. So ayun, nag-success sakto talaga guys. Pagkila ng trapal, doon talaga pumunta sa mga gamit natin. Buti na lang talaga nasalo ng trapal natin. So yun ang pinakamahirap ng event na ito.
Ang ulan walang hinto, simula naghakot hanggang nag-sit up hanggang magdamag, walang hinto yung ulan, inday-inday kung sa Bisaya. Ang pinaka-problema ko yung paghakot namin madaling araw. Buti na salamat kay Kuya doon sa may-ari ng sasakyan kasi yung usapan namin sa sound setup na yon, fiesta yon, sila maghakot, sila mag-deliver ng ating gamit. Dahil private village po yon, wala po tayong sticker, mahirap pumasok doon. Buti na lang may lakad siya. Pupunta ng Antipolo, kaya natapos ng 3:30, pinatay na yung sounds. Kasi hanggang 4 AM yung nasa kontrata natin. So dahil alanganin siya umalis, kailangan niya makaalis na maaga punta ng Antipolo. So pina-off niya na yung mga gamit. Salamat si Kuya at nakaligpit tayo ng maaga. Dalawa na lang kami ng tao ko yung naghahakot. Nakita niyo yung video? Papakita ko sa inyo or nakita niyo na kanina pala. <laughs> Grabe. Sobrang hirap. Nakailang balik kami, ilang gamit natin. Basta ang dami, di lang 7 o 8 balik-balik siguro. Hakot, tapos paghakot namin sampan na sasakyan. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Wala tayong masyadong sound check noon dahil nagipit din tayo sa oras sa paghakot dahil yung paghakot pa lang, naubos yung oras natin. So konti lang ang sound check natin, pati yung setup hindi ko sa inyo napaliwanag. Dito ko na lang ipapaliwanag sa inyo. First time natin mag-set up ng outdoor, full setup tayo. Gamit natin yung 4 na line array at dalawang subwoofer na e-box. So yung Joson Jupiter Max natin, napakalupit. Ang dinala niya lang ay 4 na pirasong 300 watts na driver unit na crown. Ang ating Joson Moon Pro Max, ang dinala niya ay 4 na piraso na dual line array speakers na tag 800 watts ang isang speaker, 8 piraso yung 4 ohms load. So yun, nilalagnat ng ating Joson Moon Pro Max pero lumalaban magdamag kahit may lagnat siya. Ang Jupiter Max wala, nag-a-ice pa yung buga, sobrang lamig, parang naka-aircon. Ngayon ang Joson Earth 1.0 natin, dinala niya yung D80 natin na 1,000 watts na live pro. Walang kainit-init, bumubuga rin ng malamig, wala. So, sinubukan natin isagad yon. Medyo hindi kayanin ng speaker dahil maramdaman mo yung palo niya maluwag na pak, pak, parang iba na. Pag binawasan ko, boom, boom, pag tinodo, boom, boom, parang lumuluwag na. Ibig sabihin, ano na, parang lumuluwa na yung speaker. Kaya maganda sa Joson Earth 1.5 is 4 na pirasong 1K watts na live pro, kahit D18 kayang-kaya. Ayun, hiwalay pala ang ating mid-high at saka low. Ang ating mid-high, ang ginamit nating processor doon ay crossover lamang at equalizer na concert. At ating low ay DBX lamang yung luma natin na Crossover at saka equalizer. Ang ating gamit ay yung mixer na 16 channel na Kevler. May mic tayong concert at saka USA na Trident. So, unti-unti tayong na-upgrade, no, within siguro malapit na tayo mag 2 years sa sounds. Isang taon kalahati na tayo mula sa Mars Max natin na sumikat noon na sobrang lakas. Na marami tayong haters doon, pero maraming salamat talaga dahil nag-grow ang sound system ni RTV Tips. Nagsimula lang to sa trip-trip. Ngayon, ewan ko ba bakit ganito na to. <laughs> Sobrang hirap guys pag maghakot. Grabe, tapos basa ka pa. Umaambon, tumatalsik sa'yo habang nag-ooperate. So maraming salamat sa C4 Bliss, no, sa pag tiwala sa sound system ni RTV Lights and Sound Rental. Sana marami pa tayong events. So medyo pagod naman pero masaya kasi nga nag-i-enjoy ka, parang ganun ba. So ayan, kagigising natin tapos matulog tayo ulit kasi Sunday ngayon. So maglilinis pa tayo ng mga wire natin kasi basa yon at magpupunas tayo mga gamit. Siyempre ingatan natin yan para magtagal. Okay? Yun nga pala. So may mga bisitang rapper kumakanta. Alam niyo na pag rapper ha. Talagang ano yan, request, tulo mo. Kasi pag rap talaga gusto nila yung beat na malakas. Pero ako na nag-control. Pero nung tinry ko isang beses, nung pag-try ko isang beses, talagang binigyan ko ng magandang palo yung bass. Niwala kayo, yung <laughs> extension ko, bumigay. <clears throat> Nag-off bigla yung mixer. Pagsilip ko, pagsaksak, akala ko mixer nasira. Pagsilip ko sa tatlong power amp, patay din. Magkasama kasi tatlong power amp tsaka mixer. So, nagduda na ako doon sa switch na ginawa ko. Kaya nilipat ko nung nabuhay, patay talaga yung extension natin na isa. So, switch ang tama, no? Siguro, i-convert ko yun sa breaker. Kasi sayang yun eh. Matibay yung wire, original yun eh. Ano kasi yun, nasa 5,800 ang isa nun pag binili. Yung Monster, ano, Monster extension. Tinanggal ko na yung mga ano, laman nun sa loob at dinayre ko na siya para maging heavy duty. Ang problema natin is yung power switch niya yung nadali. So ayan, maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, RTV Tips. At sa lahat ng gusto magpabook, mayroon tayong Facebook page, RTV Lights and Sound Rental. Bibigyan namin kayo ng magandang setup, quality, malinaw, magandang bass. Pag covered court, pwede tayo. Outdoor, pwede na rin tayo. So, maraming salamat at bye-bye.